Eh. Wow. Oh.
After market, tausi mahili Minipa, desi maula, dito tama sa bayan.
Ah, pasok na kayo. Hindi bumaba. Na po kami sa Grand Canal entrance. Namin kami dyan. Sa video. At harap sa Sir. Sa second floor yung Mang Inasal nila sa Grand Canal. Ito na lang, may alfresco dito. Sulit lang. Kakain muna kami bago maglibot-libot ulit. May pa-free drinks kami dito sa serving. Miss Princess. Shout out. Princess, no? Princess Basket. Thank you po.
Sa ulitin.
May free drinks namin, survey nila. Gulamans. Grabe. Kain na na.
Wow, dabo.
So, sa kanila sa Grand Canal, may alfresco. Ayun, ang ganda ng view namin, oh. Wow. Ganda ng CR nila dito, oh. After kumain bidet, yun. Testing.
Dadaos kasi.
500, sir, no? Minimum of 4. Ilang oras po yun?
10 to 15 minutes po.
10 to 15 minutes. Ano, minimum. Ano. Uwi na kami eh. Kahapon nandito si Carlos Yulo eh. August 14. Kaya na, sika na. Kaliwa tayo dito, kaliwa. Ayo. Sakay na tayo ng bus sa carousel. At ulit tayo dito sa MRT. Baba tayo, sakay tayo ng carousel bus ulit kung saan tayo bumaba kanina pa uwi. Ayan.
Yun lang, osyoso pa more.